Sa mga idol, sa mga gusto sumakay ng D L T B papuntang Santa Cruz, Calamba, uh, Los Baños, kung manggagaling kayo ng ibang lugar, bumaba kayo ng Q-Mart at tumawid kayo sa kabila, bandang ano, uh, kung harap kayo sa papuntang ano, papuntang Caloocan, sa ano kayo, sa kaliwa. Kaliwa ba, tama ba o kanan? Okay mga idol, welcome back dito sa aking channel. So, uh, for today's video, papasyalan natin ng D L T B dito sa ano, sa Cubao. So, i-meet natin si Jeffrey Marley Vlog. So, hindi natin siya nakita dun sa ano, sa L R T. Sabi niya dito daw siya nakataya sa Cubao. So, pupuntahan ko yon, pero ang nangyari, dito ako nakababa sa EDSA Kamuning. So, mali pala yung ano ko, dapat pala nag-Araneta Cubao ako mga idol, para hindi ako napalayo. So, ang, lala, ang layo tuloy ng lalakarin ko. Ayun. Oh. So ngayon, naglalakad ako dito sa may EDSA, nasa Tracom Bridge. At kung mapapansin nyo, sa may likod ko, nandyan yung ano ng G M A, G M A building, yung pinag-shootingan ng ano, Family Feud. So, kita ko, dito lang pala yung banda sa may EDSA Kamuning, yung ano, building ng G M A. So, ngayon, papunta ako sa ano, uh, sa terminal ng D L T B para makapag ma-meet ko si ano, si Marley Vlog. Gusto ko siya puntahan siya eh. Kasi tagal ko na ako nag-ano sa kanya eh. Nagko-comment na makita ko siya personal. Kaso wala siya doon sa L R T. D L T B rin to mga idol. Ayun. D L T B. So wala yan si Marley. Punta natin sa kabaling terminal. So nag-comment kasi ako doon, sabi ko sa kanya, puntahan ko siya sa terminal. So doon daw siya nakataya eh. Kaya pupunta natin mga idol. Siyempre sa mga uh, nanonood sa aking mga video, sana po huwag niyong kalimutan mag-subscribe kay Greg T V and pakapindot po ng bell button para maging updated kayo sa aking bagong mga video at para makita nyo rin ang mga bago nating vlog sa iba't iba. So nandito ako sa may ano, yung dun sa kabila mga idol, yung Victory Liner nandun. So dito, ito naman ano, ah uh, terminal ng Jam. Ito sa Jam, ayan. Ah, Jam. Dito yan sa EDSA Kamuning mga idol. So ito yung mga bumabiyahe ng ano, Skyway, Bamboo Calabarzon, Batangas, gumagabi sila. So katabi rin yung ano, series. Kakatabi lang pala dito mga idol. Ito rin yung series mga idol, kaya series. So sobrang mainit ngayon. So layo kasi na binabango mga idol. Kaya mapalakad tayo ng wala sa oras. So yung terminal naman ng Dagupan, ito sa kabila. Doon. Ayun o, terminal. Okay, papakita ko sa inyo. Wait lang.
Ayun, terminal ng Dagupan mga idol. Ayan, sa kabila yan. Dito rin yan sa ano, sa EDSA Kamuning. Ayan. So naglalakad tayo. Diretso lang tayo doon. At napakalayo ng binaba natin. Dapat pala nagano lang ako. Nag tawag dyan? Nag-Araneta Cubao para hindi ako mapalayo sa terminal. Kaya rin napalayo tuloy ako. Maglalakad tayo tuloy ng napakalayo nito. So ayan, traffic na. So ngayon ay October thirty-one. So bukas, o uno ng November. Ah, medyo uh, matutulog na naman tayo sa mga terminal ito. Joke lang. So ayun, uh, isang malaking shoutout nga pala sa mga nanonood ng aking mga vlog. Siyempre, shoutout din sa mga kakilala, kakilala, kakilala natin mga vlogger din dito sa N C R. So ayun, hindi man tayo kagaya ni Nagabsi at saka ni Makimatic dito ang sakayan sa mga vlog na pagmalupitan. Uh, pero nagiging bahagi tayo ng social media.
One hour later.
So ayun mga idol, I'm back. Andito na ako sa ano ng D L T B terminal. So medyo nahiya ako mga idol. Ito yung dating ano ng ano eh, Beron Trans. So sana nandito si Marley Vlog. Wala ata rito. Wala ata si Marley Vlog ayun. So dito tayo sa unahan. So pinagtitinginan ako ng mga chika boys dito kung sino daw ako eh. Wala dito si Marley. Si Marley Vlog, Marley, Marley, Marley Vlog. Okay mga idol, nandito tayo sa Cubao. So nakarating na ako dito sa terminal. So ayun, hindi natin naabutan si Jeffrey Marley Vlog. So nakalimutan ko kung anong bus number na dala niya eh. So ito pala yung mga biyahe ditong meron. Meron pala sila ditong Santa Cruz, Batangas, Lipa, Lemery, Nasugbu at Calatagan, Lucena, Daet, Bicol at Visayas. Meron pala dito mga idol. So uh, nag-comment ako sa video ni Marley Vlog, wala siya dito. So di ko alam kung magtataya siya dito o sa L R T. So <laughs> hindi kami nakakatagpo. Eh, mga vlogger nga naman, hindi nagkikita-kita kahit makakilala. Sa mga idol, sa mga gusto sumakay ng D L T B papuntang Santa Cruz, Calamba, uh, Los Baños, kung manggagaling kayo ng ibang lugar, bumaba kayo ng Q-Mart at tumawid kayo sa kabila, bandang ano, uh, kung harap kayo sa papuntang ano, papuntang Caloocan, sa ano kayo, sa kaliwa. Kaliwa ba, tama ba o kanan? So Basta itanong nyo na lang, uh, kilala naman tong D L T B to. Pag nagkasakay kayo ng ano, ng train, huwag kayo mag ano, baba ng Kamuning. Baba kayo ng Araneta para mas malapit. Ang layo kasi ng binabaan ko, ang layo na nilakad ko mga idol doon, no. Doon ako galing sa pinakamalayo. It's sa Kamuning, ang layo pala dito sa terminal ng D L T B. So ang pakay natin dito ngayon ay uh, makilala natin si Marley Vlog. So sa kasamang palad, sa sabing palad, sa gulong ng palad, wala, di ko sila naabutan. So tinanong ko yung gwardiya, wala daw rito si Marley. So ayun. So medyo tanghali na rin, kailangan na natin kumain. Kaya wala tayong ano, wala wala tayong naabutan ditong vlogger. Kahit si South Roader wala rin dito mga idol. Galing ako ng L R T nung isang araw, hindi ko rin sila naabutan. So ayun mga idol, sa mga gusto sumakay dito, uh, punta lang kayo dito. At saka kung hindi nyo kabisado yung Cubao, mag-comment lang po kayo sa baba. At sa comment section, uh, ituturo ko sa inyo kung paano pumunta dito sa D L T B, yung mga gusto sumakay ng D L T B. Ganon din sa mga papunta ng Dagupan, mga sumasakay ng ano, Superline, uh, ano pa ba? Uh, Series, uh, Solid North. Nandito lang mga terminal, magkakatabi lang sila mga idol. So hanggang dito na lang video natin at ako'y nagugutom na. Sige, maraming salamat sa panonood nyo. So nandito to, nandito ako sa Cubao Terminal ng D L T B, wala si Marley Vlog. So maybe next time naman ulit. At uh, sana maybe next time makita ko na siya dito. So kailangan kong kumain muna at ako'y gutom na. So maraming salamat sa inyong panonood. Ako nga pala si GREG T V at maraming salamat. Then subscribe po kayo kung gusto niyo mga vlog na mga gaya namin, mga bus vlogger, terminal vlogger.
Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
So mga bus spotting, yun. Subscribe po kayo. Thank you so much.